Si Leo kasama si Taurus. Ang pagnanais ni Leo na patakbuhin ang palabas ay sumasalungat sa pangangailangan ni Taurus na makakuha ng kanilang sariling paraan. Parehong matigas ang ulo ng zodiac signs. Ang pangako ay isang malaking hadlang. Nag-ipon ng galit si Leo kay Taurus habang nagiging matigas ang ulo ni Taurus. Tandaan, halos hindi sumuko si Taurus. Problema ito ni Leo. Galit na galit si Frugal Taurus sa labis na panasa ni Leo. Ang Taurus ay predictable at hindi nababaluktot. Kumakagat si Leo ng higit pa sa kanyang ngumunguya. Tumanggi ang matigas na ulo na Taurus na purihin o purihin ang ego ni Leo. Si Leo ay mas masigla kaysa sa Taurus. Ito ay maaaring maging banta sa Taurus kapag si Leo ay nababato at naghahanap ng papuri sa labas ng relasyon.
Isa lang bang malungkot na kanta ang love story mo? Naghintay ka ba para sa iyong prinsipe o prinsesa na kaakit-akit, ngunit sa halip ay nakakita ng palaka? Kumuha ng mga tumpak na insight sa pag-ibig mula sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na mga psychic reader. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o online sa absolutelypsychic.com.